Walang estudyante na naging doktor anywhere around the world na walang memory of their first subject matter, which is anatomy. The memory is either going to be good or bad. For me, it was bad. So I have to make it good. Kaya nagturo ako ng anatomy. I'm Doctor Rafael Bundoc. I was the previous chair of the Department of Anatomy. I belong to class nineteen eighty-six. No? Yung journey ko sa medicine is medyo masalimuot kasi medicine was not my first choice. I was in architecture in Diliman. No? So, yung nanay ko, one day during breakfast, sabi sa akin, "Anak, kala ko magdodoktor ka." So sabi ko sa nanay ko, "Mami, hindi mo naman sinabi, pwede pa naman mag-shift, no?" So finally, from architecture, marine science, napunta ako sa A B Humanities Pre-Med. Nung pumasok ako sa medisina, wala akong binabaksak na subject. First two exams ko sa anatomy, baksak ako. Iniyakan ko yan, no? Pero I had that resolve. Sabi ko, masisira ang pangarap ng nanay ko. Dapat ipasa ko yung third, fourth, saka fifth exam. Mabuti naman pumasa ako at eto ngayon, naging doktor. From then on, U P Manila and the College of Medicine became my second home. Probably the same reason kung bakit yung ibang kaklase ko atat na atat pumunta sa Amerika noon. Ako sabi ko sa sarili ko, sana imbitahan ako magturo sa College of Medicine. Malaking pangarap yon na natupad. At nung nakapasok ako as a faculty of ng College of Medicine, pinangako ko sarili ko, I will give it my best. Because I was inspired by my previous teachers, no? I think I have to inspire future generations in becoming doctors. Bakit tayo ulit sa departamento to, no? Department of Anatomy? Kasi sa buong mundo, ang unang-unang subject matter na isang doktor sa kolehiyo ng medisina ay isang subject matter na ang tawag ay anatomy. Anatomy is the study of the human body. Ngayon, we live in the world of simulation. Masyado hong magaganda ang mga gamit ng mga doktor ngayon para gumaling ang tao, pero napaka-sophisticated po. Para magamit mo, dapat subukan mo muna gamitin either sa hayop, eh ang hayop po, iba ang katawan, hindi kamukha ng tao, no? Kadalasan ginagamit nila sa baboy. Eh ang katawan ng baboy, hindi naman pareho sa tao, no? So saan mo dapat gamitin? Ginagamit po namin yon sa mga tao na dinonate ang katawan nila sa pagsusuri ng anatomy, mga bangkay po. Ang tawag namin sa kanila, silent teacher or silent mentor. Supreme sacrifice of giving your body, binigay mo katawan mo, para i-advance ang siyensya ng medisina upang yung mga taong iniwan mo sa buhay, Ay kapag nagkasakit, magamot namin mga doktor dahil sa mga gamit na ginagamit namin upang gumaling sila. Ang ratio ng estudyante sa teacher ay napakalaki po ng diferensya, no? Para ma-maximize namin ang efficiency ng isang guro, we have to use technology. With the video system, with a good audiovisual system, no, we are able to maximize our energy to be able to teach a lot of students, no? So dito po natututo mga estudyante namin. So inayos po namin to para maging kaaya-aya sa estudyante pag-aaral ng medisina. Ito pong pinagkakalagyan ng aming silent teacher ay isang invention po ng departamento namin. Inimbento po namin to para nang sa ganun, pag hindi na ho ginagamit ng mga silent teacher namin, bumababa po sila, meron po solution to para ma-preserve sila matagalan. It's all about science eh, di ba? Uh, preservation is a science, no? So it's all chemistry. Kamukha itong puso nakikita niyo to, sa ito, no? Both are plastinated. Ito po, ginawa namin noong nineteen ninety-nine. Ito po, medyo bago-bago. Meron tayong dalawang full body plastination, isa hong babae, saka isang lalaki. So ginaya po namin yan na yung babaeng aming uh, full body plastinate ay hinugis do sa likha ni Jose Rizal na inadapt ng kolehiyo namin na emblem ng College of Medicine. Ito po yung tinatawag namin Triumph of Science over Death. No? So makikita po nyo na yung ating full body plastinate na lalaki ay nakapost in the pose of the oblation. No? Ang oblation po ay isang lalaki na nakabukas ang kanyang kamay, nakatingin sa langit, at ibinibigay ang katawan sa sangkatauhan ng Pilipinas. Bakit ho natin dapat pangalagaan to? Para ho magawa itong mga strukturang to, itong mga specimen na ito, it takes about a year of preservation. It's a very difficult way of preserving it, no? From preserving it in formalin and then titisisin, idadissect para makita natin lahat yung mga struktura na malalalim na ito, yung mga ugat na nakikita nyo dito, no? At tapos, a-undergo sila ng process of uh, changing yung water content, yung tubig ng katawan, papalitan ng silicone. It takes a good eight months to twelve months until finally, you will be able to say na talagang preserved na siya at hindi siya mabubulok. So, gaano katagal tatagal to? Kung ang aking apo at yung kanyang apo magmemedisina, hanggang sa apo ng apo ng apo ko, kung pangangalagaan ito mabuti, mapapakinabangan ng maraming henerasyon na magiging doktor. Isipin nyo, generations of future doctors at magiging doktor makikinabang dito. Ngayon na meron tayo dito sa Pilipinas niyan, yun ang gusto ko. Sana may mga eskwelahan na dalhin ng mga estudyante nila dito para makita itong mga specimen na ito. At I'm very, very sure that one or two of them, for that single day, will dream of becoming a doctor.
And I think my life's work has been well worth it. I was able to inspire generations of students, and I hope that those who will follow our footsteps will be able to inspire future generations of more students who will become doctors. Mahirap maging doktor, pero napaka lalim sa puso kapag nakita mong marami ka nang papagamot. No? At sana makita rin ng ibang tao no, na yung paghihirap namin dito sa pagtuturo at paggagamot ng mga pasyente namin, sana huwag niyo isipin na huwag pag-aralin yung mga yan. Aktibista yung mga yan. Asa puso namin yun eh. Lumaban kami sa U P, lumaban kami sa mga guro namin, lumaban kami sa mga magulang namin, at nilabanan namin ang loob namin. Maraming pagkakataon gusto namin mag-quit. Pero dahil sa pag-isip namin na sayang yung ginugol ng taong bayan sa amin, yun na lang ang papatakbo sa amin eh. Tapusin niyo yan, gawin niyo yung pinakamaganda para sa taong bayan. Sa dami na binigay sa amin ng U P, dapat talaga ibigay mo sarili mo pabalik sa bansa.